Kamusta kayo mga kababayan? Pag-usapan nga natin itong survey-survey na mga bogus. At talaga na mga ito'y mangyayari dahil malapit na po ang eleksyon, mga kaibigan. Alam na alam nyo na may isang tao dyan na nangangailangan talagang mandaya. Ha? Nangangailangan mandaya, nangangailangan mag-mind control, nangangailangan ng manipulation para manalo, para magkaroon ng kapangyarihan, para hindi siya ma-impeach, mga kaibigan. At hindi lang siya ang nasa likod niya, na madaming grupo yan, mga kaibigan. Pero gumawa muna tayo ng pundasyon sa pag-uusapan natin ngayon, ha. Ito, performance rating ng dalawa ni BBM at ni Sara Duterte. December 2024 to, mga kaibigan, ha. Yung kay BBM, yung kanyang performance rating, mga kaibigan, siya ay nasa naglalaro ng 48% yung kanyang performance rating. Yung kanyang trust rating ay 47%. So 1 point lang ang pagitan. Yung kay Sara Duterte naman, mga kaibigan, na performance rating from 60% naging 50. At yung kanyang trust rating 61% ay naging 48%, mga kaibigan. So 49, parang 49% pala. Pero doon sa ibang report 48%. So 50 at 49% yung dalawang ratings ni Sara. So makikita nyo diyan, makikita nyo, ang laki ng ibinaba ng trust rating ni Sara Duterte. Bakit? Kasi ito yung time ng impeachment, mga kaibigan. Yung siya ay hindi makasagot sa Kongreso ng mga tanong na ibinabato sa kanya. So dahil doon, bumagsak na po ang kanyang trust rating, hindi na siya napapagkatiwalaan ng maraming tao. Nahati na sa kanya, mga kaibigan, ha. Tatandaan nyo, hati na, ha. Pero babasa muna tayo ng konting background ng Pulse Asia. So dito, mga kaibigan, sa Pulse Asia, meron ditong sinasabi na yung head na si Aventajado ay Pulse Asia head admits Aventajado paid 620,000 for impeach survey. So dito sa survey na to, mga kaibigan, ito yung tungkol kay Erap na isang pro-Estrada na mag-commission ng survey. Oh. He also said Aventajado paid him with a check for the Palace Commission survey. So nagpa-survey yung palasyo. Tinitingnan kung marami pang supporters si Erap. So makikita nyo dito, ha, hindi pa sila dito sabihin natin na non-profit na company, di ba? Business pa po sila dito, mga kaibigan. 2013 pa kasi sila naging non-profit, hindi na po sila natanggap ng bayad. Pero nung 1999 hanggang before 2012, eh profit company pa po sila, di ba? Profit oriented pa. So ganyan po ang history ng Pulse Asia, di ba? At the same time, mga kaibigan, ha, Dito, si pangalan nito, si Senator Gordon, dinamanda po sila, mga kaibigan. Yung SWS survey sa Pulse Asia, anong sabi ni Senator Gordon dito? Bagong Bayan Party Presidential Bet, Senator Gordon, Dick Gordon, today formally filed a case against two survey firms who have been frequently releasing pre-election survey result. Imagine niyo, mga kaibigan, na stressing that such polls are rob the people of their right to choose their leaders wisely. So nakaka-influensya daw ang survey. Yung mga pre-election survey ah. Ngayon ay pre-election survey ah. Ang yung ginawa ng Pulse Asia na yan. Oh. We filed the case today and asked for a temporary restraining order on all their surveys. Pinapatigil. These surveys serve no public purpose except to rob the people of their right to be able to engage in a mental exercise where they can engage their candidates' capability. It is mental conditioning in no uncertain terms, Gordon said. So totoo naman, mga kaibigan. Talagang kapag ka may isang proseso na mangyayari at maglalabas ka ng ganyan bigla, eh pang-conditioning po talaga ng isip yan, mga kaibigan. Lalo nga't ngayon, kailangang ipasok ng mga PDP yung kanilang kandidatong kulelat. So gagawa ng mga paraan talaga, mga kaibigan, ha. So ayan ha. Nakaano tayo ha, naka ano na tayo ng history ng konti ng Pulse Asia na 50 at 49% ang trust rating ni Sara, ha, yung performance at trust rating. Ngayon titingnan natin, mga kaibigan, itong sinasabi nitong si ano, itong report na ni Ronald Holmes na tingnan nyo ha, oh, 59% approval, 59% approval ha, tapos 61% trust rating. Imagine niyo, mga kaibigan, ano, from 48 naging 61% agad. Ah? Imagine mo 4 na buwan, mga kaibigan, ganong kabilis, walang ginagawa yan, naging boost, ha? Nag-boost ng trust rating. Naniniwala kayo doon, mga kaibigan? Anong ginawa niya? Ha? Anong ginawa nitong si Sara Duterte? Yung isa nating opisyal na nagtatrabaho na nangingitim na, sunog na yung balat. Ito kung makikita mo sa video, ang kinis-kinis ng balat, napakaputi, 'di ba? Napakaganda ng kutis, blooming. Ito pa yung nagkaroon ng mataas na trust rating. Ay talaga nasisiraan na ng ulo, mga kaibigan niya, mga bobo to dyan.
Ha? Talagang kurap yung nasuporta at yung nagsasabing mataas ang ratings niyan, mga kaibigan. Hindi natin alam kung magkano naibayad niya na, hindi natin alam. Ah, pero dito mga kaibigan na kung talagang ano totoo yan na mataas ang approval rating niyan. Makikita nyo dito, papakita natin yung video kung bakit napakababa ng trust rating ni Sara noong October hanggang December.
Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the OVP 2025 by question and answer.
Madam Chair, I do not need an explanation of the answer, Madam Chair.
I will leave it to the House of Representatives to decide.
Madam Chair, Madam
Yan, yun yung mga kaibigan na paulit-ulit lang sa lahat ng tinanong sa kanya. Yung lahat na nagtanong sa kanya na congressman, ganyan lang ang sinasagot sa kanya mga kaibigan. Ulitin natin pa oh.
Din, at least nalaman ng taong bayan.
Madam Vice President.
Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the OVP 2025 by question and answer.
Madam Chair, I do not need an explanation of the answer, Madam Chair.
I will leave it to the House of Representatives to decide.
Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair, point of order.
Order, please. Order, please.
Point of order, Madam Chair.
Honorable Abante, you may proceed.
I do not need her to explain, please. You have been giving the same answer for hours.
Oh, kita nyo? Oras na ang ginugugol mga kaibigan, paulit-ulit ang pagka mga sagot ni Sara Duterte mga kaibigan. Ha? Saka ito pang nakakaduda dyan mga kaibigan ha. Ito sabi niya oh. Nung July na si Sara Duterte ay nag-resign sa DepEd, ang taas ng kanyang trust and approval ratings matapos mag-resign sa DepEd ng July. Oh, nag-resign ng July. July, di ba? August, September, October, November, December. So talagang babagsak, mataas ang rating ng July. So talagang babagsak yan ng December mga kaibigan. Di ba? Talagang magkakaroon ng pagbagsak yan kasi bakit? Gawa nung kanya mga kaso sa DepEd na hindi niya mapaliwanag, ha? Hindi niya mapaliwanag yung mga paggastos ng confidential funds. Diba? Kasama yan doon sa mga DepEd na computer, diba? Yung mga kung ano-anong mga hindi maipaliwanag na textbook na alam niyo yun, yung mga tuition fees na hindi maipaliwanag, oh, yung mga voucher. So lahat yan mga kaibigan, bumagsak na siya dyan. Napakalaki na ibinagsak niya dyan mga kaibigan. Ah, pero itong Pulse Asia, talagang mine-maintain ha, mine-maintain lang talaga na parang nasa gitna lang. Mataas ha, mataas ang kanilang ibinibigay talagang ratings kay Sara mga kaibigan. Kaya ako, doon kay Duterte na administrasyon, doon sa tatay ni Sara Duterte, i-maintain ng mga ito na from 2017 hanggang 2021 na umalis si Duterte, 73% ang trust rating ni Duterte, mga kaibigan. Hindi siya nababa doon. Hindi siya nababa. Nung si BBM nang umupo at nakikita natin sa ibang survey, bumagsak bigla si Duterte talaga. Ang laki na ibinagsak niya. Pero dito sa Pulse Asia, talagang mataas lagi ang trust rating, mga kaibigan. Hindi natin alam kung ano yung papanong sampling na ginagawa ng mga to. Pero talagang ako'y naniniwala ha, na meron talagang anomalya dyan, mga kaibigan. Malaking anomalya yan. Halimbawa, ito nga, dito sa survey na to, yung pinapakita, ayan o, November 2026 hanggang December 3, 50% lang si Sara, mga kaibigan. 49, katulad ng report na binasa natin kanina. At ito naman yung kanilang, ito yung ating pagkukumparahan ngayon, December 20, January 2025 na, mga kaibigan. So makikita nyo dito ha, mababa po ang trust rating pa rin ni Sara ng January, mga kaibigan. Mataas dito ang ratings ni BBM. Ha? Mataas. At the November figures represent a slight dip from third quarter 69% trust and 66% satisfaction ratings. Kaya magtataka ako bakit 26% ibinaba nila ng 20% yung trust rating ni BBM. Anong ginagawang masama ng tao, mga kaibigan? Walang ginagawang masama yung tao. Di ba? Anong illegal na ginawa niya? Samantalang yung kay Duterte, katakot-takot ng patayan, katakot-takot ng akusasyon na mga drugs sa kanya, katakot-takot ng mga illegal na korupsyon na binibintang sa kanya, katakot-takot ng mga, anong tawag dito, mga kontrobersya. Diba? Yung mga, isama na natin lahat yung mga pagmumura, yung mga skandal na yan. Ang taas pa rin ng ratings niya sa Pulse Asia, mga kaibigan. Diba? Nakakapagtaka eh, kasi inire-report yan ng mga media. Inire-report yan ng mga media kasi ito naman talaga, naniniwala ako totoo ang mga media, mga kaibigan. Totoo yung mga, yung talaga may kumpanya, hindi yung mga TikTok at mga vloggers. Oh. Sara ratings decline, Marcon keeps majority trust. Ano ha? January 14, 2025. Oh. Bumaba pa rin dito si Sara, mga kaibigan. Anong ikakataas ni Sara? Anong action ang nagawa niya tumaas yung kanyang rating? Ha? Ilang buwan siya sa ano? Ilang buwan siya sa Hague? Isang buwan kalahati, di ba? Anong ginawa niya?
Ha? Anong ginawa niya serbisyo na nakapagpataas ng ratings niya? Talagang tama nga yung sinasabi. Kung alin pa yung nagtatrabaho, yun ang ibinagsak nilang ratings, itinaas nila yung tamad. Yung pamultur-multur lang, pagala-gala, paarte-arte, lagi nakakamera, lagi naka-video, bumabaha ng mga video niya sa Facebook. Yun pa ang tumaas ang ratings ng walang serbisyo. Ay talaga naman, pambihira naman. Anong nangyayari na? Oh, ito pa. Oh. Dito sa survey na to, sinasabi, ito ang pinagbasihan ng Pulse Asia. February 2025 na report na kumakalat sa X, mga kaibigan. Dito ako talagang naninigurado na dito ibinase ng Pulse Asia yung report na yon. Kasi napakadaming napakadaming views sa X at talagang nag-viral. O, ano sabi dito ng Rappler, ha? Fact check. O, pina-fact check nila mga kaibigan. Ano ang claim? Vice President Sara Duterte received a higher trust. February pa to mga kaibigan, ha? Vice President Sara Duterte received a higher trust and performance rating than BBM according to Octa Research February 10 data. Ano ang rating ng Rappler? False mga kaibigan, hindi totoo. Why we fact check this? Multiple posts circulating on Facebook. Yan ang lagi nyo tatandaan mga kaibigan na Facebook and Twitter have been gaining online engagements. One Facebook post, isang Facebook post from Duterte Fans Club has 3,600 reactions, 1,300 comments, and 339 shares mga kaibigan. Imagine niyo ha. February pa yan mga kaibigan, yung post na yan sinasabi na na si Sara daw ay mataas ang ratings kaysa kay BBM. Hindi po mga kaibigan. Kasi kinukontra nga yan talaga ng mga survey. Diba? So, the photo indicates that Duterte received 75 trust and 64 performance rating based on data last February 10. Anong ginagawa niya noong February 10? From Octa Research. Marcos, on the other hand, purportedly has a 33 trust and 29% performance rating, which is lower than the Vice President. Yan yung inireport ng Pulse Asia mga kaibigan na kanilang ipinapalutang lang ngayon.
Diba? Yan yung sinasabi ko sa inyo ano eh. Yan yung sinasabi kong malimit sa inyo na huwag kayong maniniwala sa kahit anong survey-survey o anong video, o anong post o anong image na nakikita nyo dyan. Hindi po totoo yan mga kaibigan. Hindi totoo po yan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ipa-fact check nyo muna eh. Ito pina-fact check na ng Rappler. Noong February pa na hindi talaga totoo na may mataas na rating o mga kung anong fake news na galing sa OCTA yung pinagbabasehan. Wala pong ganun mga kaibigan. Noon pa nila pinagpaplano ng ano eh, ganito yung February pa. Kaya lang, inilabas na lang nila ngayon yan na inilabas nila ngayon kasi kapag ka kasi halimbawa mga 15 days lang nila ilalabas, 15 days from ano, dun sa start ng election, May 12, masyado po silang mahahalata mga kaibigan na nagkukonditioning. So ipinosisyon nila yung paglalabas ng ratings ng Pulse Asia isang buwan, mga kaibigan. Isang buwan na inilabas nila para nga naman hindi sila masyadong halata na nangungondisyon sila ng butante. So, ang magiging sunod-sunod na proseso nila dyan, isang linggo na na inilabas yung Pulse Asia na survey na bogus. Susunod naman nila ngayon dyan, pinapabango nila masyado si Sara mga kaibigan. Masyado nilang pinagagandang imahe ni Sara. Kaya hanggang ngayon, ako nagbabrowse pa ngayon, mga video pa rin ni Sara, mga nakikita ko mga kaibigan. Talagang ginagastosan nila, ha? Pinopondohan talaga nilang malaki. Bayad sila ng bayad sa Facebook para ma-boost yung kanilang mga post at yung kanilang mga video, yung kanilang mga article nila mga kaibigan. Talagang pinagugugulan ng pera. Yung gobyerno hindi nagawa ng ganyan. Ba't sila gagawa ng ganyan? Diba? Imagine niyo, ba't gagawa ang gobyerno ng ganyan? Oh, wala silang dahilan para gumawa ng ganyan. Ang nagawa ng ganyan, ha, eh di syempre yung may hangad na agenda. Si Sara Duterte yun, yung mga Duterte at yung kanilang grupo. Diba? Nakikita ko rin, hindi na nila binubus yung mga kandidatong talagang palpak. Yan, sina Lambino, sina Marcoleta. Wala ka na makikita ngayon dyan na binubus nila yan. Ewan din natin, pagkatapos siguro ng buwan na ito, baka ibubus nila yan. Pero nakikita kong binubus talaga nila ngayon, ha, yung mga paninira sa gobyerno. Lalo na sa presidente yan. Ibinubus nila, ano na talaga yan, ginagastusan talaga nila. Ha? Bumagsak ang rating ni BBM, talagang ano yan, pupukpukin nila yan. Milyon ang gagastusin nila dyan para talagang kumalat yan. Yung balitang fake news na yan mga kaibigan. Pababanguhin si Sara.
Ha? Yung mga kandidato ng PDP na kulelat, hindi na nila ibubus yan, mga kaibigan. Tanggap na nila na yan ay hindi mananalo yung mga yan. Sino lang ang binubus nila ngayon? Yan, yung mga post ni Villar saka ni Imee Marcos. Diyan sila ngayon medyo nagbibigay ng tiwala, 'di ba? Binibigyan nila ng oras yan, baka nga naman sakali manalo, matutulungan sila sa impeachment. Pero yung mga kulelat na senador, hindi na nila tinutulungan yan, mga kaibigan. Madalang na madalang ako makakita. Napapansin ko yan, talagang walang boost. Hindi nila binuboost yan sa social media. O, ang mahalaga lang, masira yung gobyerno, sirain yung karakter ni BBM, ha? Pabanguhin si Sara, at yung dalawang kandidato, si Camille Villar at si Imee Marcos. Diyan lang sa tatlong yan, mga kaibigan, diyan sila nagpo-focus ngayon. Diba? Diyan nagko-concentrate yung kanilang oras, ha, at yung kanilang pera. Kasi pagka nga naman tinulungan mo pa yung kulelat ng kandidato na alam naman nilang kulelat na masasayang lang yung oras nila at pera. So doon na sila sa posible talaga yung malaki ang chance na alam mo yun, pwedeng manalo. Oh. Kay Bato de la Rosa at kay Bong Go, hindi na, wala na yan. Talagang pasok na yung dalawang yan. Kaya hindi na, wala ka na makikita dyan na kanilang binibigyan niya ng oras na tutukan pa nga ano yan, yung i-boost nga. Hindi na. So, ganito nga ang mangyayari ha. Patuloy yan hanggang eleksyon. Talagang yung 26% drop ni BBM ha, yung kanyang ratings. Itutuloy-tuloy nila yan hanggang sa ano, eleksyon, mga kaibigan. Naniwala kayo sa akin. Saka yung mga video-video ni Sara, nako. Ay, nako. Ito, tulad nito ha. Paano mo pagkakatiwalaan yung Pulse Asia na yan ha? Ito, nag-survey ang Pulse Asia saka SWS, magkaiba po mga kaibigan. Ha? Magkaiba yung lumabas sa survey. May nangangatiwiran eh. Kahit ba magkaiba ang ano niyan ng outcome niyan, eh, ano pa rin yan, eh, paano magiging iisa, magkaiba nga. Ang hina ng kokote mga kaibigan eh, no? Oh. Paano mo sasabihin magkapareho, magkaiba nga? Labo ng mga <laughs> nangangatwiran. Magkaiba yung result nila. Paano mo sasabihin magkapareho? May nagko-comment eh. Oh. Talaga naman. Oh, ito pa. Oh. PBBM scores 50 approval, trust ratings, Pulse Asia Pulse. Oh. Anong buwan to? October 2024.
So dito, oh, unreliable polls give survey research a bad name. So dito, sinasabi ng Pulse Asia, kami ang tama. Yung ibang polls, eh, nagbibigay ng pangit na, alam mo yon, iba yung nagiging ano yan, impression sa tao. Pag kami lang ang nagbibigay ng tama na survey. Ayan na, nilalabas ng Pulse Asia. Oh. Di ba? So dito mga kaibigan, ano, talagang huwag kayo maniniwala diyan sa sinasabi ng Pulse Asia. And ako, wala akong tiwala diyan eh. Hindi ako nagtitiwala diyan. Di ba? Kung ano man yung survey na sinasabi nila na bumagsak, ang laki naman ng ibinagsak eh. Yun, doon ako hindi maniwala mga kaibigan eh. Di ba? Doon ako hindi makapaniwala talaga na bakit yung wala kang nakikitang sabihin natin na aksyon, walang serbisyong ginagawa, busy-busy lang dun sa Hague ng isang buwan, siya pa yung lalabas dito na parang napakagaling. <laughs> Ang labo, di ba mga kaibigan? Kayo maniniwala, halimbawa kayo, ibase nyo sa ano nyo, ibase nyo sa experience nyo. Kayo yung trabaho ng trabaho. And then, pag uwi nyo sa bahay, kayo pa yung sisisihin. Ha? Kayo yung sisisihin. Oh. Paano nangyari yung ganun? Anong mentality meron yung mga botante ng DDS kung dumami man sila? Di ba? Kaya, doon nga sa sinasabi ko sa inyo, ha? Tulad na rin, oh, itong si Ronald Doms, ako parang ano eh, ang dating ng ano nito sa akin, parang si Harry Roque ang dating <laughs> nito sa akin. <laughs> Oh, tumaas ang trust at approval matapos mag-resign sa DepEd. Paanong tataas yung trust niya? At yung approval, hindi nga siya nakapagpaliwanag ng ayos doon. Ang labo mga kaibigan, di ba? Ang gulo, hindi mo maintindihan kung ano ng paniniwalaan. Ito, pinataas nila masyado, 59%, 61%. <laughs> Pambira. Saan sila kumuha ng datos niyan? Oh, di ba? Kaya hindi tayo basta-basta talaga dapat maniwala dito mga kaibigan. Kasi yung napakalaking drop ni BBM, hindi pwedeng ano, mangyari yun mga kaibigan eh. Kasi unang-una, Pagdating sa Mindanao, alam ng mga Mindanaoan na si PBBM ay namigay ng tulong doon. Diba? Namigay siya ng tulong doon sa Davao mismo, namigay siya ng tulong doon. Oh. Pagdating dito sa Central Luzon, anong ginawa niya? Na, yung mga farm to market na mga storage, ano, ginawa niya, pinagawa niya. Oh. Ngayon, kung halimbawa doon sa mga ayu-ayuda na hindi nakakatanggap, eh, hindi rin ako naniniwala doon mga kaibigan kasi unang-una, kung may namigay man ng ayuda, napakadami ko nakitang video na talaga nakatanggap eh. <laughs> So, ito talaga ay ano, hindi talaga totoo itong survey na to unang-una. Kasi nga taliwas dun sa ano eh, taliwas dun sa nakikita natin na ginawa ng presidente. Oh. Taliwas talaga, kaya ito ay isang paraan ng panglilito, pagkukondisyon nga bago mag-eleksyon. At sinabi na nga yan noon pa ni Gordon mga kaibigan, na kayo ay huwag mag-survey-survey niyan kasi nangkukondisyon kayo. Ha? Ninanakawan nyo ng kakayahan yung tao na mag-isip sila at pumili ng tama. Ang ginagawa nyo, sinusubuan nyo ng impormasyon para siya ay lumipat sa kandidatong hindi naman niya alam at binubugbog nyo nga siya ng mga impormasyon na manggugulo sa kanyang isip. Di ba? So, wala tayong aasahan dito sa survey na to, kundi bogus. Pangloloko mga kaibigan. Ha? Huwag nating aasahan yan. Tulad ng Octa Research, February, ang taas ng ratings ni BBM. February. Paano mangyaring babagsak siya ng napakalaki mga kaibigan na kalahati ng kanyang performance rating at trust rating ay ibabagsak ng napakalaki. Wow, grabe. <laughs> So ayan lang mga kaibigan, nakita natin ha, hindi tayo naglolokon dito. May mga report na ang Pulse Asia ay ang history, eh, alam nyo na. May tatanong natin, magkano nga kaya naibayad dyan ng mga Duterte? Ha? Magkano ang naibayad dyan sa mga Duterte? Kasi nangyari na nga yan ng una eh, na magpapasurvey bago mag-eleksyon. Mga kaibigan, ha? Magpapasurvey, no, tulad nung kay Erap, magpapasurvey bago siya ma-impeach. Oh. Kasi ginagamit ni Erap yung survey result para masuportahan siya ng tao na tiwala sa kanya yung tao. Oh. Di ba? Ngayon, yung doon sa survey naman, nakalagay doon mataas ang trust rating kay Erap ng mga taga Manila. Oh. Di ba? Mataas doon. Ibig sabihin, Makakatulong kay Erap yun doon sa impeachment niya. Di ba? Kaya lang, pagka tulad nito kay Sara Duterte na masyado mabigat ang ebidensya, hindi makakatulong yan. Di ba? So hintayin na lang natin ang impeachment at nang mabuksan yung mga bank accounts, mabuksan kung ano man yung mga records na yan ng COA, ng DepEd, ng OVP, ng confidential funds. Diyan tayo sabihin natin sa inyo mga kaibigan, diyan tayo talaga magkakasabakan ng katotohanan pag nabuksan niya mga bank accounts. Ayaw na ayaw pabuksan ni Duterte, talagang iikot ang puwet niya pagka napapag-usapan yung bank accounts nila eh. So sa impeachment mapapag-usapan yan mga kaibigan ha. Kayo mga DDS, hintayin nyo ang impeachment nang mabuksan niya mga bank accounts. Ang tingnan natin kung pagtitiwalaan niyo pa mga Duterte. So hanggang dito lang mga kaibigan, mga kababayan, maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat.